Madaming Kristiyano na matagal nang nagpe-pray ng, "Lord, please bless me financially." Pero hanggang ngayon, bakit parang walang nangyayari? Hindi dahil hindi nakikinig si Lord. Ang totoo, may mga prinsipyo siya na matagal na nating nababasa sa Biblia, pero bihira sa atin ang talagang isinasabuhay. May limang simpleng habits na alam ni Solomon, ginawa ni Abraham, at pinatunayan ng maraming lingkod ng Diyos sa Lumang Tipan. Mga habit na nagbukas ng pinto ng kanilang prosperity. At kung gagawin mo rin ito, hindi lang pera ang mararanasan mo, kundi isang prosperous life na may kapayapaan, karunungan, at kalooban ng Diyos. Habit number one. Magbigay bago mangailangan. Give before you need. Proverbs eleven verse twenty-four. May nagbibigay ng sagana, ngunit lalo pang dumarami. May nagtitipid naman ng labis, ngunit naghihirap pa rin. Maraming tao ang naghihintay munang magkaroon ng extra bago magbigay. Pero pansinin mo, hindi dumadating ang extra. Bakit? Kasi hindi natin sinusunod ang prinsipyo ng Diyos. Ang nagbibigay, siya ang pinagpapala. Si Abraham, bago pa man siya maging ama ng mga bansa, nagbigay na siya kay Melchizedek ng ikasampung bahagi ng lahat ng meron siya. Yung balo sa Zarephath, nagbigay ng huling pagkain niya kay Elijah, bago pa man dumating ang kabuhayan at pag-asa. Ang sikreto ng mga taong pinagpapala ay ito. Hindi sila nagbibigay dahil sobra. Nagbibigay sila bago pa man dumating ang sobra. Ang giving ay declaration ng tiwala mo kay Lord. Kapag nagbibigay ka kahit limitado ang meron ka, sinasabi mo, "Lord, mas nagtitiwala ako sa iyo kaysa sa laman ng wallet ko." At doon nagsisimula ang tunay na prosperity. Habit number two, magsalita ng buhay sa iyong finances. Speak life over your finances. Proverbs eighteen verse twenty-one. Ang buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng dila. Kapag sinasabi mong, wala akong pera, hindi ko to kaya, o hindi ko afford yan, hindi mo lang sinasabi ang sitwasyon mo, ipinapahamak mo ang hinaharap mo. Dahil bawat salita ay parang binhi. Kapag laging negatibo ang lumalabas sa bibig mo, huwag mong asahang ani ay pagpapala. Tingnan mo si Job. Sabi niya, ang bagay na kinatatakutan ko ay siyang nangyari sa akin. Job three verse twenty-five. Ang takot at negatibong salita ay nagbubukas ng pinto sa pagkawala. Pero kapag nagsimula kang magsalita ng ayon sa salita ng Diyos, doon nagbabago ang atmosphere ng buhay mo. Sabihin mo araw-araw, "My God supplies all my needs according to His riches in glory. I am blessed and provided for."
God is my source, not my salary. Kahit mukhang imposible, patuloy mong ideklara. Dahil sabi sa Hebrews eleven verse one, ang pananampalataya ay katunayan ng mga bagay na hindi pa nakikita. Ang words mo ang nag-aanyaya sa miracle ni Lord. Kaya kung gusto mong maranasan ang financial breakthrough, baguhin mo muna ang lumalabas sa bibig mo. Habit number three. Igalang ang araw ng kapahingahan. Honor the Sabbath. Exodus twenty verse eight. Akala ng iba, ang rest ay luxury. Pero sa Biblia, ang rest ay command. Sinabi ng Diyos, alalahanin mo ang araw ng Sabat at ingatan mong banal. Bakit? Kasi ang rest ay act of faith. Kapag tumigil ka sa pagtatrabaho para magpahinga at magpasalamat, sinasabi mo kay Lord, naniniwala ako na mas makapangyarihan ang kamay mo kaysa sa pagod ko. Tingnan mo ang mga Israelita. Noong nag-ipon sila ng manna sa Sabat kahit pinagbabawal, nabulok ang pagkain nila. Bakit? Kasi gusto ni Lord ituro na obedience brings provision, not overwork. Kapag tinatanggal mo ang pahinga mo, unti-unti ring nauubos ang kaligayahan, clarity, at kalusugan mo. Pero kapag natutunan mong magpahinga sa presensya ni Lord, doon siya gumagalaw nang higit pa sa kaya mong gawin. Remember, God worked six days and rested on the seventh. Hindi dahil pagod siya, kundi para magbigay ng halimbawa. Ang tunay na mayaman, marunong magpahinga sa Diyos. Habit number four, piliin ang karunungan. Bago kayamanan, seek wisdom over wealth. Nang tanungin ng Diyos si Solomon, ano ang gusto mong ibigay ko sa iyo? Hindi niya hiniling ang kayamanan o tagumpay. Ang sabi niya, bigyan mo ako ng karunungan para mamuno ng tama. At dahil doon, binigyan siya ni Lord hindi lang ng wisdom, kundi ng kayamanan at karangalan na wala pang nakapantay. Ang problema ng marami, mas inuuna ang resulta kaysa sa ugat. Gusto agad ng pera, pero walang wisdom kung paano ito i-handle. Kaya kahit dumating ang pera, umaalis din. Sabi sa Proverbs four verse seven, ang karunungan ang pinakamahalaga. Kaya sa lahat ng iyong mga tinatamo, unahin mong magtamo ng karunungan. Ang wisdom ng Diyos ang nagtuturo kung kailan ka dapat maghintay, kung sino ang dapat mong pagkatiwalaan, at kung paano mo dapat gamitin ang bawat biyaya. Kaya kung gusto mong magtagal ang pagpapala mo, mag-pray ka hindi lang ng Lord, bigyan mo ako ng pera, kundi Lord, bigyan mo ako ng karunungan. Kapag may wisdom ka, kaya mong pagpalaguin ang kahit maliit na meron ka. Habit number five, maging kontento. Habang umaasa sa mas malaki, practice contentment while expecting more. Philippians chapter four verses eleven nineteen.
Sabi ni Paul, "Natutuhan kong masiyahan sa anumang kalagayan." Pero sa parehong kabanata, sinabi rin niya, "At ang Diyos ko ay magbibigay ng lahat ng inyong pangangailangan." Ang tawag dito ay balance ng pananampalataya. Ang contentment ay hindi ibig sabihin na tumigil ka na mangarap. Ibig sabihin lang, marunong kang magtiwala habang naghihintay. Ang discontentment ay nakakapagod dahil kapag lagi kang nagmamadali, nagiging desperado ka, at ang desperadong tao, madaling magkamali. Minsan dun pumapasok ang utang, scam, o maling partnership na lalong nagpapabigat. Pero kapag marunong kang maging kontento, mas kalmado kang magdesisyon. Hindi ka naiinggit, hindi ka nagmamadali, at mas malinaw mong naririnig ang boses ni Lord. Sabi sa Ecclesiastes three verse one, may takdang panahon para sa bawat bagay. Kaya kung hindi mo pa nakikita ang breakthrough mo ngayon, tandaan, hindi ibig sabihin wala, kundi hindi pa oras. Ang contentment ay hindi kawalan ng ambisyon. Ito ay kapayapaan sa proseso. Ang limang habits na ito, hindi magic formula. Hindi ito gumagana kung gagawin mo lang minsan. Si Solomon hindi isang beses lang nagbigay. Si Abraham, hindi isang araw lang nagtiwala. Ginawa nilang lifestyle ang obedience, at doon pumasok ang prosperity. Kaya tanong ni Lord sa'yo ngayon, alin dito ang sisimulan mong isabuhay ngayong araw? Magbigay bago matapos ang video. Magdeklara ng buhay sa finances mo. Magpahinga bilang act of faith. Humingi ng wisdom sa bawat desisyon at magpasalamat sa kung anong meron ka ngayon. Kapag kumilos ka sa pananampalataya, kikilos si Lord sa kapangyarihan. At tandaan mo, your season of unending prosperity starts now. Lakaran mo ito.